Mga friends, good day ninyong tanan. Karon niya na po ko sa Tagum. Di ba nakahibalo man mo nga ako ra gyud isa ang nagpuyo sa balay? Di na may panahon nga layo, laayon ta, so suri na po ko dire sa Tagum. Unya akong gisuri ang akong higala nga si Walter. Unya friends, niya ko karon nagsuroy-suroy sa iyang food house. Unya ako mga nakita nga murag perminti man daghan kayong kumakaon sa iyang iyang food house. Karon no, tug-anan ta mo sa tinuod nga dugay na kayong katuigan nga dinhi ko mag-standby sa iyang food house niya. Nakita pud nako nga adlaw-adlaw daghan kayong kumakaon sa iyang food house niya. Magsugod nga grabe kadaghan kayong tao magsugod sa alas diyes hangtod sa alauna. Kana mga orasa daghan kayong tao diha. Karon sa inyong nakita di pa ni mao itong mga previous gyud nga mga time nga nakaanhi ko, grabe kadaghang tao. Karon gani murag minor ni siya. Mangutana mo nga anong daghan kayo siya mga kumus, kumu, uh, <laughs> customer nga kumakaon sa iya ha. Ang iyang mga pagkaon lamian kay sa nga tanan, unya affordable pa gyud. Kini iyang food house nahimutang ni sa Sobrecarey og sa Third Avenue. Murag ang Third Avenue layo-layo gamay, pero niagi ni siya sa kuan Sobrecarey, kuan uh, Sobrecarey Pioneer Avenue. Muna nahimutang sa iyang nahimutangan sa iyang ano iyang food house. Kining iyang pagkaon mga friends, lami gyud kaayo sa nga tanan, mao nang daghan pirming tao. So alang ni adtong mga kasikbit nga probinsya nga moanig Tagum niya, gusto sila mokaon, anhi lang sila sa Mantols Food House nga ang mga pagkaon nila kuan ra kaayo, affordable ra gyud. Basta friends, kana ganing sila bulo kana mga sikat gani nga mga pagkaon sama sa mga halang-halang o uban pa naa gyud diha. Unya ang ilang presyo no, murag fifty lang per serve o uban pa na tag one hundred man ang per serve. Sila barato kayo sa nga tanan. Unya ang sabaw is uh, unlimited yun. Kini friends mo ni ang paligid sa iyang food house oh. Kita mo daghan kayong mga sakyanan nga nag-standby kay nangaon sila ang food house oh. Kining ilang food house mga friends, ug sa in English pa kini ilang mga customer customers no, kuan na sila from all walks of life. Dinhi gyud sila mangaon o kita mo na may mga sakyanan. Ya sorry kayo ha kay murag usahay di ko kahilwis. <laughs> O daghan kayong namili sa ilang mga kuano, ilang mga display oh. Daghan kay silang mga display, mga naa siguro sa mga twenty-two ka mga putahay ang ilang gina-display. Nya po tug-anan tabo no mga, mga friends no.
Kung mag-standby ko gani ko diri no, diri lang pud ko mukaon kay ganahan man ko kay mingon man si Pare Walter nga, pre kaon pre, di kaon sad ko. Kini kilid ni sa iyang iyang food house, so na mga sakyanan, na mga motor, mo ni ang iyang mga customers nga kung makaon gid sa iyang food house niya. Kining ilang food house, aside nga pangmasa ni, usay makakita sad ko usahay og mga polit- politiko nga dinhi mangaon. Mga uh, sikat nga politiko diri sa Tagum, sa Kumbal. Ako dili gyud ko maulaw nga akong i-promote ning ilang food house kay nakita man ako og unsa kalami ang ilang mga pagkaon. Kini nga food house gipanag-iyahan nila ni Inday ug ni Pare Walter. Kini inyong nakita mo ni ang paligid sa iyang food house. Ang ilang specialty mga friends, bulalo. Ug kana ganing panit gani nga lat-on nimo unya pag malata ma, kana bang murag kuan na gani maglaot-laot, ambot unsay pangalan na kalimot man ko. Una, murag tag fifty lang per serve ana, barato ra kay sa nga tanan. Kanang ingana nga klase nga pagkaon og adto ka sa Agdao, example bulalo, sos murag tag four hundred fifty siguro per serve. Adi kay siguro nahibal-an gyud nako na. Pero sa ilaha fifty lang per serve. Ina friends, taas naman kay akong istorya oy. Palihog lang paki-like and share. Okay, bye-bye.